Ano yan, ano yan? Pandesal. Saka kape. Ayos, very good. Okay. Ito na naman yung isang salang. Ayan. Madaling maluto yung ating manok, mga kalakay. Kung minsan, yung legs ay nahuhuli, pero halos pantay-pantay na, oh. Luto na yung mga legs.
Pwede na lang kasi madaling maluto ang ano.
Madaling maluto kasi yung manok natin ngayon.
Sabi na.
Yung harina natin ay iba yung texture. Ayan, oh. Nagkasabay-sabay na. Karaniwan kasi, nahuhuling maluto yung legs. Pero depende rin sa harina kasi eh. May harina na ibang texture. Madaling maluto.
Tutok si Ten.
Ayan yung ating tagtitin. Mga ritaso, leeg, ulo. Yan, yung mga maliliit na cut. Ayan, oh, pinapampag ni Kabakat, oh. Para hindi masama yung mga excess na harina or breeding. Pag hindi mo pinampag yan, eh, madaling mapuno ng latak yung mantika natin. Yun ang masusunog. Kasi bumababa yung mga latak sa ilalim, yun ang unang masusunog. Lalo na kung napabayaan mo yung apoy na malakas.
Ulo ko kahapon doon, kalakay sa kabila ah.
Oh, kahapon ay nagsolo kami ni Kabakat.
Ulo ko rin dito kahapon para akong from ko eh.
Oh.
Wala akong kasama.
Hindi nga ako nakapag-video doon sa kabila eh. Dahil sa marami rin tao.
Ilang, ilang oras ka lang ba nakaubos doon?
Hanggang eleven thirty siguro. Pumunta, oh, pumunta na ako dito.
Ubos na yung paninda mo doon.
Yan o. Ang bula. Yung iba ay namumroblema sila sa bula. Pero sa amin, normal lang po yan. Kung coconut oil ang inyong ginagamit.
Bababa rin naman yan. Kapag tumigas na yung manok, eh, bababa rin naman yan.
Oo. Oh, tama. Bababa rin naman yan.
Huwag mo lang i-continue yung paglagay mo ng manok kapag ka bumubula dahil aapaw talaga yan.
Hmm.
Kaya pagka,
Aapaw na kung masyadong marami kang nilagay.
oh, kapag tuma, kapag nagbula na yan, tigilan mo muna tapos dagdagan mo ulit.
Kaya tansyahan.
Ganun.
Lalo na kung maliit yung kawa mo, eh tapos nilagyan mo ng maraming piraso at yung mantika mo ay talagang umaapaw, ay aapaw na. Kaya maganda kung malaki ang kawa. Itong kawa namin na ito, eh yung pinakamalaki, twenty-three inches diameter. Kasya rito yung forty pieces eh. thirty to forty kapag ka masyadong marami ang tao, nagsasalang na kami ng thirty hanggang forty piraso. Pero pagka kadalasan lang, normal lang, twenty twenty lang.
Yung pinakamalaki na gamit natin, yan.
Oh, yan yung pinakamalaki.
Kasi may mga malalaki pa din na kawa eh.
Oh, ibang pa naman yun.
Pero ito yung pinakamalaking kawa na ginagamit natin.
Oh, sa fried chicken.
Pero ang ganda oh.
Ayan yung pangalawang hango na yan eh. Pangalawang salang yan eh. Ito, ito. Oh. Okay, lagay na natin. Yan. Oh. Doon yung unang salang natin, oh, naka-display. Nabusatan na yan eh.
Tapos sa atin talaga. Maganda yung size ng manok ngayon ah.
Maganda kapag ka maganda ang pagkaluto.
Pagkaluto.
Kahit malaki ang size ng manok, yung cut ng manok mo malaki pero pangit ang breading mix mo at pangit ang pagkaluto ay liliit.
Pagka na-overcook pa.
Na-overcook pa ay liliit talaga at titigas. Wala pa tayong nalutong chicken skin kaya isusunod na namin yung chicken skin. Anyan yung chicken skin namin, oh. Ito mahigit na two kilos yan at meron pang kasama rito, marami pa rito.
Lunes ngayon, kaya malinis.
Limang kilo yung dala natin na chicken skin ngayon eh. Ayan guys, habang tayo ay nagluluto, magkakape muna tayo.
Ito wala nang paspan ngayon ano.
Oh, wala na.
Ano, bebe?
Yan, pagka umaga, eh, konti lang talaga ang tao. Yan, oh. Pero pagka magtatanghali na, ay grabe, ang daming tao.
Talagang mag, para kang trumpo dito pagkatanghali na.
Oh.
Peak hours.
Kaya habang maaga, eh magpandi-pandesal muna tayo. Yung pan, pandesal sa ating mga Pilipino, inuhugasan muna natin, oh, yan, yung sasawsaw natin sa kape.
Tapos inumin mo rin yung pinaghugasan, no?
Oh, yan, sawsaw sa kape para mahugasan ba. Tapos eh, kakainin natin.
<laughs>
Yung pinanghugasan, inumin mo rin. Pilipino nga talaga eh. Mga kabakat.
Nakakapagod, pero
Hmm. Kumikinis na yung mukha mo ah.
nakakapagod yung ganito. Pero pag kasama mo yung mahal mo, nawawala yung pagod, di ba?
Oo, oh, siyempre. Pero kahapon, wala ako dito.
Pagod ako kahapon, hindi lang ako.
Pagod ka.
Doon ka sa kabila.
Mag-isa ka eh. Hmm.
Pero okay lang.
O yan guys. Uh, tatlo yung absent na tao namin kahapon. Kaya parehas kami ni Kabakat na nagtinda at solo flight namin.
Nagpalaspas kasi sila.
O, nagpalaspas daw sila eh.
Kasi sila nagtindahan.
O. Di bale, at uh, after three days magbabakasyon tayo, Kabakat. Mag-relax-relax din tayo. Mga three to four days. Ayun, tagsasampo natin guys, oh. Oh. Mga ilan yung dala natin na tagsasampo? eighty o one hundred?
one hundred yata.
Ay, one hundred daw yung dala namin ngayon na tagsasampo.
Kasi Lunes po ngayon, saka walang pasok, kaya yan muna.
Pero yung malalaki namin, uh, four fifty yung malalaki natin.
Ikaw yung naglagay eh, ilan ba?
O, mga four fifty to five hundred lang yung malalaki.
Yan, bebe. Bili ka, be. Thai part ka na, Thai part. Dato, Thai part. Thank you.
Yan, ganito lang yung buhay namin dito guys. So,
Hanggat maaari, tayo yung may-ari, magtitinda. <laughs>
Siyempre. Kaya hindi pwede yung magninegosyo ka ng ganito na hindi ka hands-on.
Opo, kahit may-ari yun nga, sabi natin, di ba, lakay na pagka nagnegosyo ka, dapat alam mo yung pagluto, alam mo yung pagtinda, alam mo lahat, dapat mas nakakaalam yung may-ari kaysa dun sa tauhan.
Mm. Alam mo lahat.
Kasi pag wala yung tauhan, gaya nito, nagtutuog ka, nako, may posibilidad doon na hihina ang negosyo.
Oo. Talaga. Si Kevin Costner eh. Hello, Taririt! Ayan si Kevin Costner. Yo. Hello!
Ay, Kevin Costner namin, ah.
Kevin Costner, oh. Long time no see. Oo, oh, one.
Yeah.
Bagay may.
Kape.
Ay, bawal?
Ay, kape!
Ay. Ag-gym ka ba? Biking, biking. Ah.
Gagas na kuya.
Yan, kasama natin si Toririt sa pag-gym. Maganda pa rin yung katawan mo eh. Okay pa rin. Okay. Bye-bye. See you around. Kevin Costner. <laughs>
Kevin Costner ng Candon City.
Kamukha niya si Kevin Costner eh. Kasama kong nag-gym yun eh.
Mataba yung dati, ano?
Oo. Ang laki ng tiyan yun dati, pero ngayon eh, gan Hawaiano yun.
Hawaiano kaya yan? Oo, Hawaiano yun.
Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kape muna tayo.
Hanggang sa muli.
Ayan, yung ating niluluto.
Bye-bye!
Ito yung tagtitin. Alright. Let's go.